Yan. Maraming dito yung mga nakatambakan ng mga chicken dung mga kakulitos ba. Uh, lahat ng mga uh, pero, oh, yan oh. Chicken dung yan. Daming chicken dung dito. Binibili ng mga ano yan, mga nagtatanim ng vegetable ba. Ayan mga uh, dito kami sa Tumay. Uh, pasyalan kami mga kakulitos. Punta kami sa may Akop. Uh, pasyal tayo doon. Dito kami sa loob ng sasakyan mga kakulitos. Ayan o, kapatid ko. Uh,
Yeah, boy.
samahan nyo kami sa aming pagbibiyahe. Punta kami doon na uh, may kukunin kaming ano doon. Uh, sana complex kami doon sa pupuntahan namin mga kakulitos. At salamat sa mga susubaybay sa akin, sa mga silent viewers ko dyan. Uh, salamat sa mga inyong mga suporta. Uh, hindi ako nagsasawa ng pasalamat sa inyo. Uh, huwag kalimutan uh, mag-subscribe. Uh, kung napindot nyo man yung aking kong channel na ito, ay uh, huwag kalimutan i-share, huwag kalimutan i-comment para makilala ko ba kung mga ano nyo. So, yun. So, tara, samahan nyo kami sa aming pagbibiyahe. Let's go!
A few moments later.
Ano, dito kami sa may Tumay. Ah, kalimutan ko yung mga ano, poste, yung tripod ko. Yung tripod ko ba, nakalimutan ko. Kaya hawak-hawak ko na lang yung cellphone. So, sana masamahan nyo kami sa aming pong pagbibiyahe, mga kulitos. Kaya nandito kami sa may Tumay, medyo traffic-traffic. So, salamat talaga sa walang sawang pagsubaybay sa aking pong mga videos. Sa mga silent viewers ko dyan, shout out sa inyong lahat. Sa mga bag-, bago kong uh, subscriber, shout out sa inyong lahat. Ayan. Uh, shout out kay uh, Insan City Boy. Shout, shout out sa mga lahat na nag-subscribe sa akin. Sa mga kay uh, mm, Gigi Moto.
Yeah, boy.
Shout out kay Tawag nito kay uh, Taxi Vlog, kay Uncle Gilbong Albino T V, shout out. Sa mga kay uh, Richmond, shout out, Big Boy. Sa mga lahat na dyan sa Nueva, Nueva Vizcaya, shout out sa inyo lahat. Sa mga manunood ba sa akin. So yun, paakyat tayo, papunta tayo ng uh, Acop. Pasensya na kayo sa video namin ha, medyo madilim. Medyo makulimlim ba? Ayan. Ayan o, nandito kami sa may Upper Tomay. Ayun. Ayan. Dito tayo sa Upper Tomay, mga kakulitos. Ayan o. Oh. Ayan, ang ganda ng daanan dito. Malawak na. At uh, hindi na lubak-lubak ba. Ito ay papunta ng ano, ito ay uh, Halsema Road, Halsema Highway ito, mga kakulitos. At uh, ito ay papunta ng uh, Sagada. Sa mga nakakapunta doon sa uh, tawag nito, sa may Blossoms. Ayan. Papunta yan. Ito ay daanan ng papunta doon sa may uh, Mountain Province. Ayan. Ito ay papunta na doon, mga kakulitos. Sa mga nais pamasyal, ayos na dito mga kakulitos, wala nang ulan. Hindi na siya maulan. Pero kahapon medyo may sumpong-sumpong ba na ano, maulan. Pero ngayon maganda ng panahon. Oh. Kung nakikita nyo yung daanan namin ay tuyong-tuyo siya. Walang ulan. Although makulimlim, pero ano dito yan? Talagang ganito dito. Makulimlim talaga kahit ma maaraw ba. Ay makulimlim pa rin. Ito maaraw pero hindi siya yung gaanong maliwanag na maliwanag mga kakulitos. Yan, medyo ayos na ayos na yung daanan natin pero malubak pa rin. Medyo maalon-alon lang konti. Ayan o, dito na kami sa may Shelan. Uh, shout out sa mga taga Shelan.
Sana walang sagabal sa mga daanan namin. Yan. Medyo matraffic-traffic mga kakulitos. Mamaya ulit. Kita-kita tayo sa kabila. Oh, yan. Nandito na tayo sa patag. Pababa tayo ng uh, Akop mga kakulitos. Ayan. Sisya na kayo sa videos natin ah. Medyo paputol-putol siya. Dahil medyo ano yung mga daanan ba. Ah, uh, ayan. Ito ay bababa naman mga kakulitos. Bababa na tayo. Ah, uh, pasensya na. Uh, ito ay pangalawang upload ko na to sa vlog ko na ito, sa lugar na ito. Ayan. Uh, ilang beses na ako pabalik-balik dito pero pangalawang vlog ko lang ito. Ngayon ko lang ulit i-vlog. Uh, maganda na ang kalsada mga kakulitos. Ano, malinis siya. Dati medyo bako-bako ito dahil medyo nasira pa yung mga daanan. Ayan. Itim na itim yung espalto. Ano. Ganyan ang mga daanan namin dito mga kakulitos. Uh, mas maraming bundok. Hindi mas maraming patag. Mas maraming ba yung bundok ba? Ayan. Oh. Daming ano dito. Maraming tao nito. Yan. Maraming dito yung mga nakatambakan ng mga chicken dung mga kakulitos ba? Uh, lahat ng mga uh, yan o, oh, yan o. Chicken dung yan. Daming chicken dung dito. Pinibili ng mga ano yan, mga nagtatanim ng vegetable ba? Ayan o, nandito kami sa may Shilan mga kakulitos. Dami sasakyan dito.
Uy, uy, sana all.
Uh, Ayan o. Oh, ha? Daming building dito mga kakulitos. So, dito kami sa may Acop, Shilan. Boundary na ito. Pero ano na yun? Acop na ito. Bayan ng uh, Tublay. Ayan. Isang uh, munisipyo ito. Pero doon sa taas ang ano ba? Munisipyo nila. Municipal hall. Doon sa taas. Ayan. Ayan. Paakyat tayo mga kakulitos. Ayan. Ayan. Paakyat ng paakyat. Paakyat ng paakyat. And welcome Acop Tublay. And shout out sa mga taga Tublay. Kung mapindot nyo ang ating pong channel, baka naman ay huwag kalimutan i-subscribe mga kababayan. Si Kakulitos ay ang taga Trinidad lang din po mga Kakulitos. Ayan. Dito tayo sa may bayan ng Tublay. Wow, malog, malog, malog. Puta pa di dalan. Ayan. Nandito tayo sa may uh, tollgate dati. Tollgate ito dati mga kakulitos ng uh, ano ng Benguet papuntang uh, Mountain Province ba. Ayan. Ayan o. Tollgate yan. Pero close pa yan mga kakulitos. Hindi pa siya nag-ooperate ba. Ayan. So paakyat kami ng paakyat. Kanina ay pababa kami. Ngayon ay paakyat na naman tayo. Shout out ng mga shout out sa mga taga Tublay.
Baka naman sa mga cellphone nyo na yan ay pag maabot kayo, pakipindot lang po mga subscriber area ng iyong mga cellphone mga kakulitos.
<laughs> Yeah, boy.
Bilang suporta ba sa ating pong uh, channel. So maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong mga suporta mga kababayan. Ayan. So medyo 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 na yung daanan natin dito. Hindi siya ano, medyo ano siya. Ayan. Ito kami sa may bundok ng Capunga. Ayaw ko kung anong kilometer ito. Basta tublay pa rin ito mga kakulitos. Ayan. Maraming ano dito nagtitinda. Hmm. Ah. Ganda no. Yan, Capunga na tayo mga kakulitos. Welcome Capunga. Yan, so sige. Mamaya ulit mga kakulitos. At may gagawin pa kami na ano dito. Ayan. Wala mga kakulitos. Ayan o. Ang bundok. Oops, oops. Namali.
Paano masabi?
Paigit ka man.
Ayan. So, babalik na tayo agad mga kalitos dahil yung ano wala, hindi nila na ni-receive yung ano namin. So ayan. Uh, dito natin tatapusin ang ating pong video. At uh, sa mga bawat nakapindot ay mga sumusubaybay, hindi pa nakapag-subscribe dyan ay uh, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-comment, like, and mag-share. God bless. God